Describe your salary in one word.
Sibuyas. Maiiyak ka pag pinaghati-hati mo.
Describe your salary in one word.
Coke. Minsan, sakto. Madalas, zero.
Describe your salary in one word.
Foreplay. Ang tagal ng build-up, pero wala rin palang mangyayari.
Describe your salary in one word.
Chismis. Marami ang nagsabi, pero wala akong nakita.
Describe your salary in one word.
Ninjas. It comes silently, then suddenly disappears.
Trial. Akala mo full version, yung pala may limit. Describe sahod mo in one word. Myth.
Naririnig ko lang, pero never ko pa siyang nakita in real life.
Magic. Dumarating, tapos biglang nawawala.
Imagination.
Lagi ko lang siyang naiisip, pero hindi ko talaga siya makita.
Imagine your salary as a song. What's the title?
Jeepney. Kasi buong sweldo, pamasahe lang.
Let it go kasi wala rin akong mahahawakan.
Imagine your salary as a song. What's the title?
Forevermore, my credit card debt.
What's the title?
Kisap mata, sahod na dumaan lang sa akin, wala na agad.
Sa opinion mo, saan napupunta ang tax mo?
Sa mga seminar sa five-star hotel para lang pag-usapan ang cost cutting.
Sa opinion mo, saan napupunta ang tax mo?
Sa libreng gamot ng health center na laging out of stock pag ako na ang may sakit.
Sa opinion mo, saan napupunta ang tax mo?
Sa mga S U V na tinted na hindi ko alam kung government official o ghost employee ang sakay.
Totoo yan, girl. Sa opinion mo, saan napupunta ang tax mo?
Sa C C T V ng barangay na hindi gumagana tuwing may aksidente.
Sa social media ad ng congressman, para lang sabihing mahal niya ang bayan.
Sa opinion mo, saan napupunta ang tax mo?
Sa Rolex ni Mayor na mas mahal pa sa annual budget ng barangay namin.
Sa opinion mo, saan napupunta ang tax mo? Sa kalsadang ginagawa noong twenty twenty-two na ginagawa pa rin hanggang ngayon. Sa opinion mo, saan napupunta ang tax mo? Sa consultancy fee ng pinsan ng pamangkin ng kapatid ng mayor. Sa opinion mo, saan napupunta ang tax mo? Sa conference abroad ng mga opisyal para pag-usapan ang traffic sa Sweden. Sa opinion mo, saan napupunta ang tax mo?
Sa luxury bag ni Madam, habang ang health center walang thermometer. <laughs>